Basahin po natin ang pangalawang Korinto, chapter 10, verse 1 up to 18. Ako ngang si Pablo ay namamanhik sa inyo alang-alang sa kanumang loob at pakumbabaan ni Kristo. Ako na sa harapan ninyo ay mapagpakumbaba sa gitna ninyo. Ngunit ako'y lubhang malakas ang loob kung wala sa harapan ninyo. Oo, ako'y namamanhik sa inyo, upang kung ako'y nakaharap ay huwag akong magpakita ng katapangan. May pagkakatiwala na ipinasiya kong ipagmatapang laban sa ilang manag-iisip sa amin, na waring kami ay nagsisilakad ng ayon sa laman. Sapagkat bagaman kami ay nagsisilakad sa laman, ay hindi kami nangakikipagbakang ayon sa laman. Sapagkat ang mga sandata ng aming pagkikilaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihan gumiba ng mga kuta, na siyang gumigiba ng mga maling haka at ang bawat bagay na matayog na magmamataas laban sa karunungan ng Diyos at bumibihag sa lahat ng pag-iisip sa pagtalima kay Kristo at nangahanda upang maghiganti sa lahat ng pagsuway kung maganap ng inyong pagtalima. Minamasdan ninyo ang mga bagay na nahaharap sa inyong mukha. Kung ang sino man ay mayroong pagkakatiwala sa kanyang sarili na siya'y kay Kristo, ay muling dili-dilihin ito sa kanyang sarili na kung paano siya'y kay Kristo, kami naman ay gayon din. Sapagkat bagaman ako ay magmapuri ng marami tungkol sa aming kapamahalaan na ibinigay ng Panginoon sa ikapagtitibay sa inyo at hindi sa ikagigiba ninyo, ay hindi ako mapapahiya, upang huwag akong wari ibig ko kayong pangilabutin sa takot sa aking mga sulat. Sapagkat sinasabi nila, ang kanyang mga sulat ay malaman at mabisa, datapwat ang anyo ng kanyang katawan ay mahina, at ang kanyang pananalita ay walang kabuluhan. Bayaang isipin ng isang gayon, ito na kung ano kami sa pananalita, sa mga sulat, pagka kami ay wala sa harapan, ay gayon din kami naman sa gawa pagka kami ay nahaharap. Sapagkat hindi kami nangagmamamatapang na makibilang o makitulad sa mga ilan doon sa mga nagmamapuri sa kanilang sarili. Ngunit sila na sinusukat ang kanilang sarili sa kanila rin, at kanilang itinutulad ang sarili sa kanila rin ay mga walang unawa.
Ipinagmamapuri ang labis sa aming sukat, kundi ayon sa sukat ng hangganan sa amin ay pinamamahagi ng Diyos na gaya ng sukat upang umabot hanggang sa inyo. Sapagkat hindi kami nagsisilagpas ng higit, na waring hindi na namin kayo aabutin. Sapagkat hanggang sa inyo naman ay nagsirating kami sa Ebanghelyo ni Kristo, na hindi namin ipinagmamapuri ang labis sa aming sukat, sa makatuwid, bagay ang mga gawa ng ibang mga tao, kundi yamang may pag-asa na ayon sa paglago ng inyong pananampalataya, kami pupurihin sa inyo ayon sa aming hangganan, sa lalong kasaganaan, upang ipangaral ang Ebanghelyo sa mga dako paroon ng lupain ninyo, at huwag kaming mga magmapuri sa hangganan ng iba tungkol sa mga bagay na nangahahanda sa amin. Datapwat ang magmamapuri ay magmamapuri sa Panginoon, sapagkat hindi subok ang nagtatagubilin sa kanyang sarili, kundi ang ipinagtatagubilin ng Panginoon. Amen, Lord.